Hello! So, ito ang aming tinutuluyan sa N C L Encore, ang aming cruise uh, para sa Alaska. So, sa ngayon ay nandito na kami sa Skagway, Alaska. Uh, ito aming tinutuluyan. So, nasa thirteenth deck kami. Yan ang pinto. Ito ang, ang toilet, washroom. I'll show you later. So, ito na siya. Yan ang aming tinutuluyan ngayon. How many days na kami dito? <laughs> So, yan, bagong gawa, bagong ayos lang noong ano, nag, nag, uh, ayos ng yung, uh, cabin attendant, tagalinis ng mga kwarto. Ayan, bagong linis lang siya ngayon. Ah, hapon na ngayon. Mga, ang oras ay, sandali, alas, uh, uh, three forty-two. three forty-two ng hapon. So, ganito itsura ng aming ano, cabin. Ayan ang bed. Ayan ang bed. Ayan. Tapos may sofa dito. Ito pwedeng gawing bed kung may dalawa kaming kasama. Nahihila yan. Merong bed yan pagka hina-, pinahaba mo. So, pwedeng apat na tao dito. Ayan ang balcony. Nandun si Sunny. Ito yung, uh, vanity. Yan ang gamit na namin. May T V dito. Yan ang itsura. Okay naman. <laughs> May telepono. At may mga saksakan. Tapos dito ang balcony. Yan ang Skagway, oh. View ng Skagway. Kung saan kami nakadaong. Naka-stop kami kasi nasa labas yung karamihan ng tao. At may mga excursion sila. Kami hindi nag-excursion this time. Kahapon meron kami excursion sa ano, sa Juneau. Pero dito sa Skagway, hindi kami lumabas.
Ah, medyo tinamad si Sunny ay lumakad. <laughs> So, yan ang kanyang uh, balcony. Ay, ina- pinasok ko dun yung isang lamesa eh. Nandun sa corner. May table na maliit dyan. Oh, ayan, nagvi-video-video siya. Yung mountain sa tuktok, may mga snow. Yan. So, ayan ang aming, may, may stool dito. Pinatungan ko lang ng bag. Tapos, meron ditong fridge. May, meron dito rin, ano, uh, hair dryer. Hair dryer, uh, garbage can, at mayroon ditong fridge. Ayan, may wine kami. At may maraming tubig. Ang tubig nila ngayon nagbago na. So, actually, dati binibigay lang sa amin apat na tubig. Nung dumating kami, fifteen na tubig ang nandito sa loob ng kwarto. Bago na siya ngayon. Dati, ano eh, hindi ganito. Ito ngayon, ano na, parang steel na. Metal na yung kanyang lalagyan. Dati, yung lang karton. So, ayan, may mga room service minibar na, na menu, security guide, and global directory. Learn how to be on your own. Tapos, ito na yung ano, cabinet.
Ay. Ay, ay. Ang hirap kumonekta.
Ayan ang loob ng meron uh, meron ditong ano, meron ditong uh, vault.
Hindi yung...
Pwede mo ilagay mga ano mo, mga jewelries, money.
You want this, your phone?
Dito.
You want...
No, this is different. Ah, uh, ayan. Mal- malaki, maluwang ang ano. Ah, uh, ito mga hangeran. Ayun yung aming dirty clothes. Nilagay ko sa... So, yan ang uh, cabinet. Meron dito malaking ano, salamin, body size. Ito ang washroom or comfort room, toilet. Ayan. May mga towels. And then, ang shower. Medyo malaki ang shower.
Ayan, oh, shower. And then may provided na shampoo at saka body soap. Yung kanilang shampoo and conditioner na. Ayan ang aming ano, tinutuluyan ngayon sa loob ng cruise. Ayan. Pag pina-flush to dito, meron ditong garbage can. Meron din ditong sabon, hand soap. May apat na, na glass. May mga hand towel, face towel. Okay, yan ang aming, yan ang aking pinakikita sa inyo ang aming tinutuluyan sa loob ng cruise.
Me- meron din poging pasahero.
Ano?
Meron din poging pasahero.
May pogi daw pasahero. Pogi daw.
Hi.
<laughs> Okay. Bye-bye na. Ilang seven minutes. <laughs> So, yan ang ating update sa aming pag la, pag uh, lalakwatsa sa Alaska.
Paglalakwatsa.
Ngay-
Skagway. This is Skagway, Alaska.
yeah, this is Skagway, Alaska.
There's not much.
October, ano ngayon? October nine.
Alam niyo ba dito sa Alaska masarap ang ice cream?
<laughs> Sarap daw yung ice cream. <laughs> So, bye-bye na. Kaya manunood na siya ng T V at hihilik na yan. <laughs> Bye-bye. <laughs> Salamat sa panonood. Bye-bye. Yan ang update ko.